Ganon. Huwag ganon.
Sensory ka.
Hello po, mga Para tupsi. Ay! Hashtag!
Doon na tayo ulan.
Abutan talaga, kuya.
Tura.
Abot talaga yung ulan.
Kada abutan yan.
Ayan na nga. Wait, ulan talaga. Oo talaga, kuya.
Ayan na talaga.
<laughs> Bigla eh. Kaya kasi na nagpaano kami, silong. Ang lalaki ng ano, patak. Kaya, <laughs> go na go pa rin.
Oh, mabasa kayo! Mabasa kayo! Dito na kami na! Oh, bahala kayo! Yung sila daw yung dalawa. Lakas ng ulan.
No? Grabe yung ulan, no? Sensory ka.
Hello po, mga kas Kusina girl. Hello.
Ngayon naman ulit nagkamit tayo.
Pangalawang ano na natin to, no?
Meet.
Oo. Pangalawang meet ni Kusina Girl.
Una yung dibo ko.
Ha?
Hmm. Yung una yung dibo ko.
Oo. Nung pumunta kami sa Burias. Pangalawa na.
Lalo ka gumanda.
Oh my God!
Lalong gumanda sa Rica.
Ikaw din naman ah.
Hindi ikaw.
Tagal nyo. Kanina pa kami naghihintay.
Saan si ano, Abigail? Kanina pa kami.
Usap-usap lang kayo dalawa.
Si Badit.
Usap-usap daw muna.
Binisita ka na ni, si ni Kusina.
Oh, binisita na din kita.
Nung pagpunta mo sa Borea, si Kusina.
Ako yung binisita mo noon.
Oo, tas siya naman ngayon.
Oh, di ba?
Nung, nung pagpunta mo sa Borea, si Kusina, ganyan kalaki.
Hindi. Maliit pa. <laughs>
Bakit lumaki ba yan? Hindi man yata.
Ilang taon ka na nga, be? Nag nineteen ka na, no?
nineteen. Mm. nineteen.
Ano na, bali, isang taon ka na hindi nagpunta.
Tapos, anong grade ka na ngayon?
Balita, Ate Bidang.
Mag-grade eleven ako. Mento ako nung ano.
Kala ko, kuya, graduate na siya ng twelve.
Hindi.
Graduate ng
ten.
ten.
Mm.
Akala ko nga sa kanya, graduate ng grade six eh.
<laughs>
Grabe naman. And si Badit?
Si ano, si ate ba dito?
I'm here.
Ay. <laughs>
I'm here.
Ayan na.
Paulan kayo?
Nagpaulan. Hindi kami nag... Oo.
Wala, nauna na silang nag-swimming.
Si Abigail.
Sa ulan.
Ay, si Abigail.
Mababasa ka. Mababasa.
Tahimik niya dun.
Huwag ganon. Huwag ganon.
<laughs>
Tinuluan ba?
Wala man Sprite.
Ay, ito!
May Sprite kayo, te?
Meron o. Tapos Royal, wala.
Royal.
Walang ro may Royal.
Wala.
Ay, ganito na lang.
Hindi.
Oo. Ano yan? Mountain Dew? O ano?
Bali, walo. Tigda, tigda dalawa.
Masarap nga yan.
Tapos
Sa mga kusina, pupunta tayo sa Gcash at kasi kukunin natin yung hinulog ni Sir Aljun na ano, na five K at thank you po sa kanya. At inaantay ko lang sila Kuya Benz. Andyan, so syempre, pasama tayo kay Rica.
Eh, paano yung iba?
Kasama ko din si Rica. At kukunin ko yung pera. Ayan. Di, magpa, pa, ano, kay Ate Rica, sama.
Daanan lang namin, de.
Ay, naka-vlog pala na. Edit mo today. Ay, mga sinabi.
Oh. Di, ma.
Wala man.
Ngayon pa lang ito na-open.
Ay, ngayon pala.
Oh.
Let's go, guys.
Let's go.
Uling.
Sanay na kita. Uy, di, bay lang tabakag ko sa Luis. Amo ba lang pa? Talaga tayong nangingidam ah. Nangingidam ako nagka.
Anong ipon ang bibilin?
Malaki. Yung ganito lang, oh.
Malaki.
Ah, buyod.
<laughs> Yung ganito.
<laughs> Ganyan. Hipon din yun.
Buyod.
Yung ano, pangsahog baga.
Mm.
Oh, what?
Ayun.
Parang wala. Bili ka na, Bill.
Oh, no.
Chinelas, damit.
Bili na po kayo ng mga damit, tsinelas.
Titingin ako ng bag.
Hello.
<laughs>
Saan?
Saan ba?
Kadugay ay. Nagdudungkilan pa sa naglalakad, nagdudungkilan.
Ingit ka?
<laughs>
Mag-hi ka dun. Ay! Sorry! Sorry! Andun pala yung... May camera.
So, nauna sila.
Ay, para topsi. Ay! Hashtag! Para topsi. Para topsi.
<laughs>
Para topsi sa bugas.
Oo nga.
Tignan mo kung walang bigas. Yan lang oh, tatlong piraso lang yan.
May nakuha bigas pa.
Guys, para topsi. May nakita ko dito na sa plastic. Ay!
Oh, pwede na yun.
Kaya, pinaikot-ikot lamang.
Oh, ikot-ikot lang naman tayo.
Ikot-ikot lang.
<laughs> Yun.
Igaro ka. Ew.
<laughs>
Pag ganun-ganun.
Diyan lang, ganyan lang talaga lagi yung
Saan tayo bibili?
doon, bibili sa may sa inyo.
Saan banda?
Sa may gilid ng kalsada. Meron doon.
Meron mga lalag, mga ganyan.
Nakaripak, yung twenty.
Ilang piraso. Punta din na lang tayo bibili.
Ayun, hindi na. Wala na.
Lagi man dyan sarado.
Wala na sayang.
Kabalimutin mo.
Pero ito sa umaga.
Oh!
Aga. Sayang.
Wala. Ay, naghahanap kami ng ano, ng hipon.
Ikot-ikot na. Ikot, ikot, ikot na.
Naglilihi si Rica.
Hoy! <laughs> Naglilihi. Magko-comment yan. Bala ka. Cravings.
Magsasabi naman, buntis pa si Rica. At man,
Punta si Rica.
Hindi ba cravings lang?
thirteen days, fourteen months.
<laughs>
Ay, go! Pabigat yun.
So, ayun na.
Ito magkano? Bayungan nyo.
ang gubat kitong Vince. Ay, si Vince.
Ito na lang, bayungan nyo.
Hmm. Sana ninyo. Tara na.
Mahilig na kayo pagsawan.
Ay, naligsit. Nagsala na dit. Na. Nakahagard na ako.
Oo, ma. Ano naman ako? Natata na ako, promise.
Hindi talaga tayo pwede nito mag-swimming.
Ako, mga alas tres.
Umuulan, mababasa tayo.
Hindi nga pwede.
Nya?
Nakaka-vlog na ako ba?
Tanong tayo dito, kuya. Kuya, pwede kami mag-swimming kahit umuulan? Baka kami mabasa sa ulan.
Ah, mababasa kayo.
Kaya nga, mama.
Mababasa kayo.
Dapat di, di na ulan.
Oh, dapat hindi. Bawal talaga mag-swimming. Oo, oh, mababasa kayo.
Oh, yun lang.
Mag-swimming sila gabi, dapat umaga.
Rica, di daw pwede mag-swimming.
May night, may night swimming bang gabi?
Bawal nga, dapat gabi. Umaga.
Muna dyan ba kasi motor?
Nandyan nga si Pinuno. Wala na po, sinundo ko ng mister mo. Wala na, sinundo na si Potpot. Daan.
So, mga kusina, good morning. So, ayun po. Um, actually, kasama po natin sa ano, sa pagkuha natin ng pera kahapon si ana, Ate Rica. At yun nga, so nakuha na natin yung pinadala sa atin ni Sir, Sir Aljon Mayo. So, yung pinadala niya po ay five, ano, five two. So, bawal, bawas po siya sa GCash is five, five one na lang po so yung natira. So, ayun, ayan. Marami pong salamat, sir, and ingat ka po lagi and God bless. Ayan. At sa lahat po na nag-sponsor po sa amin, marami marami pong salamat. Ayan, kay Kuya Jojo, kay Ma'am Melody, kay Kuya Albert, at sino ba yung isa? Ayan, marami pong salamat sa mga nagbigay po sa amin, sa mga nag-sponsor po sa amin lahat. And ingat po kayo lagi and God bless. Alright. Sama kasi na nagkakape ako, yun o. Kape muna tayo. Diyan sila, ano, Mary, tapos ang papa niya. Ayun o.
Mm, okay. Kaya mga kusina, mga tulog pa po yung ibang mga tao. Hmm. Sumaga nandito tayo sa ano. Ano. Hmm. Ah, diba? Ay, si nanay nagbili ng kape.
Sino? Ah, <laughs> hello po. Good morning. Uwi ka sa Burias.
Opo.
Babalik ka.
Ah.
Akala ko hindi babalik.
<laughs> Pabalik po ako.
Oo.
Uwi lang po dun, tapos balik na naman.
Magbuboto ka.
Opo. Ayan, so uwi kami doon, pero babalik din naman kami. Alright.